The twenty-third of October twenty twenty-five. Another great day. Each day is a promise from Jesus. Each day is an opportunity to share Jesus sa ibang mga tao na di pa siya nakikilala. Okay? And each day, on my part, syempre, alam niyo naman po, uh, ito po ay uh, another opportunity for us para makapagbigay ng vlog sa inyo. For today's vlog, atin pong tatalakayin, aba, ito po ay parang may pagka-trivia. It's something like parang uh, nag-aaral tayo, no? Malamang sometimes may mga nalimutan na rin po tayo, and it's, and it's about time for us to refresh those uh, things, especially kaalaman sa Biblia po itong mga ito. So, umpisahan na po natin, no? Ano po ba itong ating pag-aaralan ngayon? Hindi naman po pag-aaralan, kundi parang i-share ko po sa inyo. Alam niyo po ba, syempre, wag nating isama ang Panginoong Hesukristo. Because Jesus is God, si Jesus ay Diyos. Siya ang manlilikha ng buong mundo, siya ang lumikha ng mga tao, siya ang lumikha ng Milky Way, lahat-lahat na. Sabihin mo na dyan, galaxy, lahat nilikha ng Panginoong Jesus. No? So, hindi po siya kasama dito sa ating uh, mga pag-uusapan na ganire. Ito po yan. May tatlong tao sa Biblia, tatlong lalaki in particular sa Bible na hindi naka-experience ng kamatayan. Handa na po ba kayo? Handa na ba kayo? Ayan. So, ito po, tatlo po sila. Umpisahan natin kay Enoch. Enoch, you know? Why? Why is Enoch? Because ayon po sa aklat ng Genesis, nakalagay doon, di ba? Enoch walked with God, then he was no more. Ibig sabihin, nawala siya because God took him. He was a righteous man who was taken directly into God's presence instead of dying. Uh, pumasa Panginoon na siya kaysa mamatay pa. I remember, uh, I think kung hindi ako nagkakamali, around two thousand eight or two thousand nine, nung pinag-aaralan namin yung tungkol sa rapture of the church dun sa pinanggalingan kong simbahan. Si Enoch ang kanilang ginagamit na example ng mga mararapture. Pwede rin naman po kasi bigla po siyang nawala. Sa kalagitnaan ng kasamaan na kanyang kapaligiran, merong isang righteous na kung tawagin ay Enoch. At uh, kaysa mag-experience pa ito ng kamatayan, the Lord took him directly into His presence kaysa makaranas pa siya ng kamatayan. Well, ewan ko man uh, kung ano man po ito, no? Uh, ito po ay nakikita ko po rito, kabutihan ng Diyos kay Enoch. May susunod po, malamang ito ay kilalang kilala po natin, no? Elijah.
<clears throat> Elijah. Si Elias sa Tagalog, pero mas maganda nang tawagin siyang Elijah. Okay, ang propetang si Elijah, uh, siya po yung uh, ipinapa, ipinapaitaas, oh, he was taken up to heaven sa pamamagitan ng whirlwind, yung hangin, yung parang, yung parang umiikot-ikot na hangin, no? As described doon sa Second Kings. Basahin niyo po yun. Okay? Then, as two men walk on and talk, suddenly a chariot of fire appeared with horses of fire. Meron palang mga ano? Meron nag-appear na parang horses of fire. Then doon siya kinuha. And it separated the two of them. And Elijah went up into heaven in a whirlwind. Yung kasama po niya rito si Elisha, no? Si Elisha. And si Elisha talagang na-amaze. What happened in all that, you know? Ah, bakit nga ba kinuha itong si Elijah? Ang alam kong dahilan po, ba't kinuha rin po si Elijah? Similar din po ng <laughs> dahilan kay Enoch, no? I mean, uh, para ipakita na ang Panginoon, doon pa lang po sa Old Testament Scripture, doon pa lang po, meron na po siyang inire-reveal tungkol sa pagdagit o sa rapture na kanyang gagawin sa kanyang church, dito po sa church age. Okay? So it's a picture of the rapture of the church. I can say that. Pero medyo kakaiba itong pangatlong tao natin sa usaping ito eh. Melchizedek. Melchizedek, may nag-a-argue sa akin dati, pwede raw isama ko si Moses. Sabi ko, si Moses, nakalagay po sa Bible, Diyos ang naglibing sa bangkay ni Moises. So, namatay si Moises. He died. Pero babalik siya as one of the two witnesses pagdating ng panahon, no? Sa tribulation yon. Huwag niyo na pong aabutan yon dahil rapture na po tayo. Melchizedek. Sa Bible, si Melchizedek ay ipinakilala bilang the priest or the king of Salem. Hindi Salem bed ha, pero kung Salem bed, magandang higaan yan. Meron kaming Salem bed nung araw, halos water bed po, ang sarap higaan. Ba't ba tayo napunta dyan? Okay? Sa Genesis chapter fourteen po ito matatagpuan. Meron din pong banggit sa kanya sa Book of Hebrews at sinasabi, uh, siya ay nandoon sa kanyang priestly lineage, no? Meron siyang priestly lineage pero hindi natukoy. Ito maganda. Wala raw siyang beginning of days or end of life. Eto na po, papasok na po tayo. Doctrinally speaking, no? I-set aside muna natin yung facts, i-set aside muna natin yung natural na nababasa. I believe with all of my heart, <coughs> when Abraham offered something to, to the king of Salem called Melchizedek, Melchizedek is Jesus Christ. Melchizedek is something like parang siya yung Representation ni Jesus Christ. Pero hindi pa siya nagkakatawang tao dito. Nagkatawang tao siya bilang Diyos. Pwede naman siya mag-anyong ganito, pwede siya mag-anyong ganyan. Pero yung, yung anyong Melchizedek na yan ni Jesus ay hindi po namatay yan. Dahil nung nagkatawang tao siya, bilang Jesus Christ na po siya. At yun, namatay siya para tubusin ang kasalanan po natin, no? So, ayan po yan. Siya rin ay ano, uh, sinasuggest din ng mga Bible scholars, Melchizedek is a unique figure who did not experience death in the same way as others. Ito nga yung others na yan, dalawa yan, si Elijah rin at si Enoch. Pero, meron pong karagdagang, ito po, karagdagan lang po ito. Isama ko raw, sabi ng matandang kapitbahay namin. Sige na nga. <clears throat> Ah, hanggang ngayon daw buhay pa. Nung kapanahunan daw ni Jesus Christ, merong isang lalaki na isinumpa na hanggang ngayon naglalakad-lakad pa rin. Ito ay si Samuel Believe It. It's up to you if you want to believe it or not. <clears throat> Ako, hindi ako naniniwala. Pero sige, sabihin ko na nga rin. Samuel Believe It, isinumpa raw siya, okay, dahil may mga pangyayari nung si Jesus Christ ay nagbubuhat ng cross, somewhere over there, nagkaroon siya ng parang uh, palatandaan na siya ay maglalakad, maglalakad, maglalakad. Parang ganon. Ayon sa kasabihan, si Jesus, while carrying his heavy cross, ininsulta raw siya ni Samuel Bilibit. Si Samuel Bilibit po ay isa raw pong shoemaker na nakita niya ang Diyos na si Jesus na nag, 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 nagbubuhat ng cross, kanya siyang ininsulto. Kaya ang kanyang parusa, siya raw ay binigyan ng punishment na maglalakad siya na maglalakad hanggang sa ating kapanahunan ngayon. Okay? O, sa legend na yan, si Bilibit, shoemaker, minok niya si Jesus as he struggled up the hill to Golgotha, Jesus cursed him to walk the earth until his return. Napakalayo po sa katotohanan nito dahil si Jesus hindi po siya nagke-curse ng tao. Kahit gaano ka makasalanan ng tao, mahal niya ang tao. Okay? Ah, yan po ay sinama ko lang po, parang, parang ano lang ito, parang bonus lang na wala lang. Di ba? Sige, pagbigyan niyo matandang kapitbahay. Ito po ay uh, kasabihan lang naman po, no? Pero yung tatlong binanggit ko, yan, totoo po yan, si Elijah, tapos, syempre, si Melchizedek, si Enoch. Yan pong tatlong yan, biblical po yan. Para malaman naman natin ang kaibahan ng biblical sa traditional. No? Sinama ko lang po, pampagulo ng konti. Okay? Uh, ganyan po tayo dito. Uh, palawakin natin ang ating kaisipan. Hindi po tayo saklaw ng tinatawag na religiosity. Marami pong Kristiyano ngayon saklaw pa rin ng religiosity. Saan sa Bible? Saan sa Bible? Anong verse? Anong verse? Lahat na lang ibinurse mo na. O di, pag matutulog, mat, nung nagsipilyo, ang, ang sabi nga natin pastor namin, O, puro verse ang hinahanap nila. Eh di sige, saan sa verse yung nagsipilyo si Kristo? Saan sa verse yung si Kristo ay, uh, tawag dito? Nagdilig ng halaman? Saan sa verse si Jesus ay kumain ng ganito, ng ganyan? O, di ba? So, yan po eh, minsan eh, halawakan natin ng isipan po natin. No? Saan sa verse? Saan sa verse? Saan daw sa verse mapapasama tayo sa rapture? Simple, mapapasama ka sa rapture dahil nagtiwala ka sa tinapos na gawa ni Jesus. Mapapasama ka talaga kasi nga, you are saved. At ang mga saved, yan ang ililigtas niya sa rapture. Okay? Good morning po sa ating lahat.